Great morning, mga katripping! Andito naman si Tripping Roy, mga katripping, sa ating channel, mga katripping. Naiintriga kayo dyan, mga katripping. Yan ay alangit, mga katripping, in Bisaya, mga katripping. In English, wild tea nga ho, mga katripping. Bali yan ay sa mga hindi pa nakakaalam, mga katripping, ano nga ba ang kapakinabangan nitong alangit or wild tea in English, mga katripping? Bali sasabihin na ni Tripping Roy, mga katripping. Ito ay ang alangit pala, mga katripping. Ito ay yung ano, ang tinatawag na meron siyang ano, mga katripping, antioxidant. Kumbaga, ang ibig sabihin ng antioxidant, mga katripping, ang sobrang mahirap kang dumumi, mga katripping. Iyan ay magaling po yan, mga katripping, sa regular rin na pag-iinom yan, mga katripping, yung humihirap dumumi, mga katripping, okay. Bali sa pagdating naman sa blood sugar, mga katripping, yan ay na-manage niya, mga katripping, yung blood sugar niyo, mga katripping. At ito ay sa cancer, ano ng cancer ng ano heart, mga katripping, cancer heart disease, mga katripping. Ito ay na pe-prevent niya ho, mga katripping, boost immune system, mga katripping. So ayan, yan ang kapakinabangan niya, mga katripping. Number 1, mga katripping, ay yung diarrhea, mga katripping. Ang laki-laki pala ng kapakinabangan nito, mga katripping. Ito ay sa wild lang ho, mga katripping. Bali yan ang wild, mga katripping, in-explore ni Tripping Roy para sa atin, mga katripping. At nang ito ay malaman at ma-share ni Tripping Roy, mga katripping. Sa stomach ache, mga katripping, number 1, mga katripping, sakit sa tiyan. Okay yan, mga katripping, regularly na pag-iinom at saka sa masakit ang tiyan nyo. Okay yan, mga katripping. Boro ito ay base sa aking pagre-research dito sa ano, mga katripping, dito sa alangit nga ho in Bisaya, in English, wild tea nga ho, mga katripping. Naway na ito ay naka-learn tayo dito, mga katripping. Bali yan ang forma niya, mga katripping, sa wild nga ho, mga katripping. Yan ay ang tea. Okay, wild tea nga ho, mga katripping, in English, mga katripping. Naway na ito ay naka-learn tayo dito, mga katripping. Naway na ito ay huwag niyo kalimutang ibahagi, mga katripping. Maraming salamat sa panonood ng aking video, mga katripping.